Magandang hapon na naman, mga paps, mga kapwa rider dyan. Nandito tayo ngayon sa Taguig. Blue, ano ba to dito? May rinap po dito. Galing Cubao. So, medyo 5 minutes more. Wala pang booking na pumapasok. <laughs> Ang layo pa naman dito. Problema, <clears throat> walang booking. <clears throat> Ito, nasa ano ko. Ang ganda pa naman ng lugar dito. Puro building. Rinap off yung aking pasahero sa may Metrobank. Ayan, oh. Ayan, Teleperformance Building. So, nandito ako ngayon. Nag-aabang ng booking. Nga pala, tingnan natin yung ating earning ngayong oras. Alas 2. Alas 2 na ng hapon. Tingnan nga natin. Ayan, naka 1.5 na tayo. 1.597. Nasa 1.6 na rin. Ilang booking yan? Naka 10 booking na tayo, mga paps. 10 booking, mayroon na tayo 1.5. Ayan, paps, may pumasok. Kukunin ko na to para makalabas ako dito. Hindi ko, ay, McKinley. O, okay lang to, McKinley. Okay lang to, kunin ko na to para makalabas ako dito. <laughs> Mamaya walang pumasok na booking dito. Ayan, paps. Si Jones, lalaki ang ating pick up. Ay, saan na yun? Saan ba ito? Okay. Biyahe muna tayo, mga paps. Pick upin ko muna to. Hello, paps, alas 5 na ng hapon. At tatapusin na natin yung biyahe ngayong araw na ito. Pauwi na tayo. So naka-off na yung aking apps. So pakita ko sa inyo guys kung magkano inabot ng kita natin ngayon. Lumabas tayo ay mga 6 hanggang alas 5. Alas 5 ng hapon, alas 6 ng umaga tayo lumabas. Ito ang ating kinita. Medyo open lang natin yung earning, mga paps, para makita kinita natin ay 2,070. Lumabas tayo alas 6 hanggang alas 5. Ilan booking? Ayan, 2,070. 15 booking.
March 1, ayan o. March 1 ngayon, March 1. So nagsimula ang booking natin alas 6. So nag-umpisa tayo alas 6. So natapos tayo ng, ayan, 15 booking, natapos tayo. Ang huling booking natin alas 4. So kadra-drop off lang natin, umabot ng alas 5, sobrang traffic. Ayan, oh, malaki-laki naman ang rate nito. Ang rate nito ay nasa 185. Ayan. Less na ni ano yan, ni Move It. So ayan ang top 15, tapos pero guys, dito tayo natalo, guys. Dahil wala tayong nakuha incentive, 100 lang daily incentive. Ito lang ang pumasok sa atin na incentive, 100. Eh, nasa 100 lang tayo. Dito tayo sa rush hour. Tingnan natin kung may nakuha tayo. So, ang rush hour natin ay 5 booking lang ang pumasok hanggang alas 10. 5 booking, wala tayong nakuha sa 5 booking. Kasi ang mayroon tayo, 4 booking at 30 pesos pala, 30 pesos may nakuha tayo. 6 booking dapat para naka-100 tayo, 9 booking para naka-300 tayo, 11 booking para naka-500 tayo. So ayun, Paps. So ayun, Paps, wala tayo nakuha sa rush hour. Ang pumasok na booking ay 5 booking lang, dapat 6 para may 100 tayo. Pero doon sa 5 booking may 30 pesos naman tayo. Dahil bakit hindi tayo umabot sa ano, sa anim or siyam? Dahil ang biyahe natin ay puro long ride. Puro long ride ang ibinigay ni Move It sa atin. Kaya kita mo, 15 booking lang tayo. 15 booking lang tayo. Umabot tayo ng 2,000. So marami ang booking na mga long ride. Kaya umabot tayo ng 2,000. So yun lang, mga paps, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka sa ating mga bagong upload na video. At kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-message lang kayo para may shoutout natin kayo. Good luck!